Pinagpiyesaan din ng netizens itong weekend ang video ng binansagang Crazy Yellow Car. Sinubukang pigilan ng apat na gwardya ang dilaw na kotse sa Kalayaan Avenue sa Makati. May nabangga umano ito at sinita dahil sa illegal parking. Pero sa kabila ng pagpigil at pagharang ng mga gwardya, tumakas pa rin ito at nanagasa. Nakilala ang driver na si Jamie Camille Brohan. Sumuko ito sa mga pulis at nakalusot sa asunto matapos akuin ang gastusin sa mga nasugatang gwardya at mga nabanggang motorsiklo. Giit daw nito, nagpanik lang siya. May netizens na nagtanggol sa driver at sinabing hindi dapat kinukuyog ang babae. Instinct lang daw ng driver na protektahan ang kanyang sarili. Pero buwelta naman ng ilan, hindi daw dahilan ang kasarian. Basta raw may lisensya, dapat alam ang mga responsibilidad bilang driver, lalaki man o babae. Meron namang sinisi ang mga gwardya. Dapat daw pinasabog na lang ang gulong ng kotse imbis na sinubukang basagin ang bintana nito. May mga nagalit naman dahil hindi man lang sinuspinde ang lisensya ng driver. Dapat pangaraw hindi na ito payagang magmaneho kailanman.